Good morning, good morning guys. Tayo po ngayon ay mayroong pupuntahan. Ayan, magpa-dry clean tayo. Ayan. Barong at saka coat. Yan yung ipa-dry clean natin. Gagamitin natin yan. Kaya, yan. Sa mga solid team pasaway dyan. <laughs> Good morning, good morning, good morning sa lahat. Ayan. Wala tayong ibang videos ngayon <laughs> guys. Kundi ito lang. Pupunta muna tayo. Let's go. Ayan. Grabe. Araw ngayon guys ay Miyerkules. Ayan. Ito lang muna. Wala tayong ano, puro kuan lang. Nilalakad ko to nung nakaraan guys eh. <laughs> Nung kumuha ko ng sasakyan, ngayon naayos na yung sasakyan. Kaya sakay na naman tayo ulit. Ayan. Ang bihira, mayroong ano, asong nakawala. Ayan. Nako, yari. Talagang hahanapin yun ng may-ari. Nakawala yung ano, maliit na aso. Punta tayo ngayon sa dry clean. Papa-dry clean tayo guys. Oo, nilakad ko to nung nakaraang araw. Paggawa tayo ng sasakyan. Hindi naman pwedeng magmotor papunta roon. Hindi naman magkasya sa sasakyan yung motor. <laughs> Isang kilometro pa na ito mahigit. Nilalakad ko kasi ano eh, mga 17 minutes yata nilakad ko, 16. Mabilis na yung lakad ko. <clears throat> Yan.
<clears throat> Dito lang naman, malapit lang naman guys. Yung dry clean. Malapit lang. <clears throat> Medyo makulimlim ang panahon ngayon guys. Maaliwalas ang panahon, hindi mainit. Para sa akin maliwalas yung makulimlim. <laughs> Pag mainit kasi grabe. Para kang may stroke sa sobrang init. Ayan. Malapit na tayo guys sa dry clean. Dry clean. Magkano kaya ang dry clean? Iayos natin. <clears throat> Yan. <clears throat> Ating ipa-dry clean. Na yung ano. Tao po. Tao po. Pa-dry clean. Picturean muna natin.
Morning po. Pa-dry clean lang ako. Magkano ang ano? Pwede bang GCash?
Sir, wala.
Ha?
Wala. Nag-off na. Mag-isang taon na, sir.
Ganun ba? Ay, wala akong ano, cash. Paano kaya?
Di pa ano, mag-deposit lang po kayo ng kaunti muna. Pagbalik nyo na lang po yung kabuuan.
Wala akong pan-deposit eh. GCash sana, full payment na sana.
Wala, sir. Mag, ano na, GCash, Maya, BPI.
Saglit lang ha.
Opo.
Sige po, sa ano na lang, pagbalik ko na lang yung full payment.
Hmm.
Bigyan mo na lang ako ng resibo para hindi ko makalimutan.
Hmm.
<laughs> Kailangan, kailangan yan. Oo, may aatinan lang ano, mga importanteng ano. Bagay. So, sa ano na lang pala.
Parang bago pa to, sir.
Bago yan, ano yan, talagang
Pero ito po nagamit na sir.
parang one time pa lang nasuot yan. Ano na lang, magkano kaya abutin yan?
Bali, 900 po lahat to, sir.
900.
Kasi 500 yung coat.
Oo, picturean ko.
Kasama ba ako, sir, sa picture? <laughs>
<laughs> Nung nakaraan, nagpa-dry clean din ako dito.
Ano pong pangalan lagay ko, sir?
Ano na lang, Elmer Compra.
Elmer.
Oo, Elmer Compra.
Ay, may pangalan din po kayo dito, sir.
Oh, meron. Oh, lagi nga ako nagpa-dry clean <laughs> dito. Oo.
Kaya lang po tayo.
Ganda ng barong.
Wala.
Yan. Magandang klase yung ano yan, <laughs> coat.
Ito, sir, itong picture niyo.
Kaya, sige, sige. Yan.
Caballero. Para
Caballero.
safe.
Yan.
Okay, sir.
Okay.
Yung isa, sir, hindi na.
Yung isa, sige. Ano, picturean ulit natin.
Para po, ano, mas komportable kayo.
Oo. Oo. Medyo, ano kasi yan eh, medyo.
Opo, kasi siyempre minsan di naman perfect. Pero lahat po niyan, pag lumabas, may resibo.
Oo. Okay na po. Salamat po.
Thank you, sir.
Okay. Huwebes ng hapon, ano? Ano po?
Opo, sir, bago po, kahit mga 6 o'clock, sir, ready na po ito.
Okay, salamat. Hey guys. Pa-dry clean natin yung ano, ating coat at barong.
Babalikan natin ng Huwebes ng hapon. Gagamitin ng Biyernes ng umaga. Okay guys. Back to ano na, bahay. Nagpaano na tayo. Babalikan natin ng Huwebes ng hapon. Ayan. Gagamitin niya ng ano, Biyernes ng umaga. Di yun lamang guys ang ating ano ngayon, mai-upload. <laughs> Dito lang sa malapit eh. Nagpa-dry clean lang tayo guys. Dito na tayo dumaan sa kabila. Yeah. Wala tayong ibang uploads. Ngayon na ay ano, daming hams dito. Daming hams. Pag naglaro guys, ayan ah. Pag yan yung may upload akong nag-basketball dyan sa loob. Ayan. Yan. Court yan eh. Diyan kami ni baby naglalaro. Kapag wala kaming lakad. Ayan. Madalas dyan ano, Sunday or sa ano, Sabado.
Ayan, clubhouse. Yan, may playground. Diyan, soccer field. Soccer field yan. Diyan si baby naglalaro. Pag gusto niyang maglaro, diyan. Pasyal-pasyal na rin, guys. Tingnan natin yung ano, namumula na namang ano, oh. Grabe yung fire tree, ang ganda. No? Yung daanan, namumula din. Namumula ang kalsada, pati ang mga puno. Ayan, oh. Yan. Nagkalaglagan na eh. Nung nakaraan talaga pulang-pula eh. Ang ganda. Hindi ko na picturean, hindi ko na ano. Nasa baba na yung mga bulaklak eh. Nakaraan talaga grabe ang sobrang pula. Ang tawag dyan ay fire tree. Ayan, nasa kalsada na yung mga bulaklak. Okay, hanggang dito na lang guys yung ating videos. Malapit na kasi tayo sa bahay. Okay, bye-bye! Sa inyong lahat, mga Team Pasaway. Salamat sa suporta. Nakarating na naman kayo sa ating video, huling kabanata ng videos natin. Okay. Let's go, bye-bye!